Yan, welcome ulit sa ating Buhay Buhay episode, you know. Meron lang akong i-share. Kasi yung dati naming boss, <clears throat> manager na yun ha, dati naming boss. Inis na inis sa akin yun kasi yung sulat, yung guhit, guhit kamay ko, napakapangit, hindi raw niya mabasa. Kapag nagpapasa kami ng report sa kanya, yung guhit kamay ko yung nai- kinakainisan niya. Kasi talaga namang, sabi niya parang ano daw ng manok, parang pinagkakhaan ng manok yung tawag nito. Doon sa, sa amin, parang ginaganong-ganon ng manok. Hindi maintindihan. Yung manager namin na yun, yung boss namin na yun, kahit manager na siya, continuous pa rin siya sa learning ng pagsusulat. Manager na yun ha, pero <clears throat> nagpa-practice pa rin siya paano siya mag, makapagsulat ng maayos. Maayos na yung guhit kamay niya eh. Maganda na yung guhit kamay niya eh. Pero talagang inaral pa niya kung paano pa mapaganda yung guhit kamay niya para mas lalong maintindihan ng karamihan. Hinahanapan talaga niya saan mas maganda, mas swabe tingnan. Tapos mas mapabilis yung kung anong stroke siya komportable na maganda pagkasulat. Kahit nasa gano'n na siyang level, sa estado ng paghanap buhay, continuous pa rin yung learning niya sa pagsusulat. Yun yung natutunan ko doon. Yung kahit nasa gano'n na siyang level sa trabaho, talagang continuous learning pa rin siya sa pagsusulat. <clears throat> Kaya kung sa business, may apply natin yon. Kaya ikaw kung nagbi-business ka, tingnan mo palagi kung saan mapabilis yung gawa na hindi nawawala yung kalidad, quality nung ano nung produkto mo. Andun pa rin yung quality ng produkto mo kahit mabilis yung gawa. Hanapin mo palagi yung ikaganda ng produkto mo. Yun yung natutunan ko doon sa manager namin na yun, kay Ma'am Mara. Boss, shout out. Kaya ikaw kung may business ka, kahit anong business, talagang hinahanapan nila kung papaano mapaganda, papaano pa mapalago, at papaano mapagaan yung, yung business mo. Kung ano-anong mga paraan. Kung baga sa pagsusulat, maraming klaseng guhit kamay. Baga maraming stroke. Kasi sabi ng boss namin, Habagat, hindi lang naman ikaw nagbabasa nito eh. Sabi ng boss namin, ayusin mo sulat mo. Kapag nagbi-business tayo, at maaari maaga pa, ayusin natin. Continuous improvement. Kung anong dapat ma-improve yung mga produkto. Yun lang, share ko lang. Nagsusulat ako ngayon eh. Guhit kamay ko, ganun pa rin. Guhit kamay pa rin. Pero ini-improve ko na siya konti-konti. Yun lang. <clears throat> Bye-bye. Salamat sa panonood. Paki-comment sa baba kung may nakuha kayong tips. Ating buhay-buhay episode continuous learning. Bye-bye. Ingat sila sa inyo.